Sa mga pangunahing balita, hindi pa man humuhupa ang nakaraang epekto ng habagat, naghahanda ng National Disaster Risk Reduction and Management Council para sa Bagyong Helen. Samantala, makakausap natin live mula sa NDRRMC via phone patch si Aya Macalma. Aya?
Yes, Kirby, umabot na sa 92 ang bilang ng mga patay dahil sa hanging habagat ayon sa huling tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa NDR, umabot ito sa 32 ang patay. Sa Region 1, 6, sa Region 3 ay 38, sa Region 4A, 15 at sa Region 4B ay 1. Patuloy rin ang pagtaas ng bilang ng mga evacuees na umabot sa 761,189 na pamilya o mahigit 3.4 milyong katao. At posibleng umakyat pa ito dahil sa Bagyong Helen na pumasok sa Philippine Area of Responsibility. Kaya naman pinapayuhan ng NDRRMC sa lahat na huwag munang bumalik sa kanilang tahanan dahil sa bagyo. Sa inisyal na halaga ng pinsala sa agrikultura at infrastruktura ay umabot na sa 660 milyong piso. Sa agrikultura ay umabot sa 19 na milyong piso, habang sa infrastruktura ay 596 milyong piso ang inabot. Ang pinakamataas na naitala ay mula sa Region 1 na nagkakahalaga ng 7.1 milyong piso sa infrastruktura lamang. Samantala, lubog pa rin sa tubig baha ang Bustos, Calumpit, Hagonoy, Marilao, San Miguel at Obando, Bulacan, maging sa Pampanga, Tarlac, Pangasinan, Rizal, Laguna, Cavite at Batangas. 40 syudad at 40 syudad, munisipalidad at probinsya ang isinailalim sa state of calamity dahil sa hanging habagat. Sa ngayon ay wala pang natatanggap na outbreak na sakit ang NDRRMC at mananatili naman itong nakataas sa red alert dahil sa Bagyong Helen. At pinapayuhan nga ng NDRRMC na kusa nang lumikas sa mga residente nakatira malapit sa ilog, maging ang mga nakatira sa paanan ng bundok sa posibleng flash floods at landslide. At Kirby, yan ang pinaka-latest update mula dito sa headquarters ng NDRRMC.
Maraming salamat, Aya Macalma.